Project NOAH gagamitin gabay naman sa pagpapatupad ng Oplan Kontra Baha ayon yan kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Report mula kay Radyoman Chzianelle Salazar.
Gagawing gabay ng pamahalaan ang mga pag-aaral ng Project NOAH o Nationwide Operational Assessment of Hazard sa pagpapatupad ng Oplan Kontra Baha sa ilang lugar sa bansa. Ang Project NOAH ay inilunsad noong 2012 na layong pag-aralan ang flood control at hazard mapping sa buong bansa gamit ang makabagong teknolohiya at real-time monitoring systems. Ayon kay Pangulong Marcos, mula sa datos ng proyektong ito, nakabuo ang pamahalaan ng konkretong plano para sa mas epektibong paglilinis, pagpapalalim at rehabilitasyon ng mga daluyan ng tubig. Hindi lamang Metro Manila ang sakop ng proyekto kundi pati na rin ang mga lugar na madalas bahain gaya ng Cebu, Bacolod, Roxas City, Bulacan, Pampanga, Cavite, Laguna, Pangasinan, Cotabato, Davao at Cagayan de Oro.
Kung maalala ninyo, merong ginawang study ng tawag NOAH. Ang NOAH study was to study the flood control or the flood situation, especially around Metro Manila. Ngunit all over the Philippines na rin. Kaya, on the basis of that study and on the basis of the coordination between, again, the LGU, the private sector, we will also bring Kontrabaha to Cebu, to Bacolod, to Roxas City, to Bulacan, Pampanga, Cavite, Laguna, Pangasinan, Cotabato, Davao, Cagayan de Oro, and other places na madalas mabaha.
Dagdag pa ng Pangulo, malinaw sa flood hazard maps kung aling mga pumping stations ang dapat unahing ayusin upang mas epektibong maibsan ang pag-apaw ng tubig. Dahil dito, kumpiyansa niya si Pangulong Marcos na malaki ang mababawas sa mga pagbaha sa bansa sa sandaling makumpuni at mapalakas ang operasyon ng mga pumping station sa mga lugar na madalas bahain. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Chzianelle Salazar, TatakRMN.